This is a highlight from the charitable works of Kalingap Rab. All credit goes to them.
Lang po akong alam kay Carla.
Mga Kalingap, ito na. Jomar at Carla, parang totoong kasalan ang ating nasaksihan.
Is yung
Ramdam ang saya at kilig sa bawat ngiti at tingin nila.
Carla, will you marry me?
Seryoso? Seryoso ba to?
Seryoso ako!
Nagjo-joke ka lang naman yan.
Hindi ako nag-joke, seryoso ako.
Oy, Jom, baka prank yan ha.
Hindi, seryoso ang tanong, will you marry me? Carla, will you marry me?
Yes!
Together now.
Ikaw, Jomar, tinatanggap mo ba si Carla bilang asawa sa lungkot at ligaya, sa hirap at ginhawa?
Opo, Father.
Ikaw, Carla, tinatanggap mo rin po ba si Jomar bilang isang asawa sa lungkot at ligaya at hirap at ginhawa?
Opo, Father.
Ayan, Jomar at Carla, uh, mangako kayo sa isa't isa. Tanda ng iyong uh, pagmamahalan. Ikaw muna, Jomar.
Carla, isa, dalawa, dalawang taon kong hinintay ito. Ngayon, andito na tayo sa puntong ito. Sobrang dami ng ating pinagdaanan. Hirap, ginhawa, lungkot at saya. Ngayon, sa pagkakataong ito, ipinapangako ko bilang kabiyak ng iyong puso na patuloy kitang mamahalin. Hindi lang isa, dalawa, tatlo, apat, limang taon hanggang magpakailanman. Ikaw lang, ikaw lang.
Ikaw naman, Carla, ano ang maipapangako mo kay Jomar?
Jomar, <clears throat> bilang isang kabiyak mo, maipapangako ko na mamahalin kita sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Susuportahan kita, aalagaan, pagsisilbihan, at mamahalin ng panghabang buhay.
Okay, Jomar, pwede mo nang isuot yung singsing kay Carla bilang tanda ng iyong pagmamahalang dalawa.
At ikaw naman, Carla, isuot ko naman yung singsing ay kay Jomar bilang tanda ng iyong pagmamahal. Kay dapat din ako. Ngayon, mag-asawa na kayo, you may now kiss the bride.
If just for a minute I'd fall asleep.
Kala ko totoo na. Panaginip lang pala.
Ngunit ang tanong ng lahat, totoo nga ba itong kasal na ito, o isa lamang panaginip ni Jomar? Abangan ang susunod na kabanata.
Salamat sa panonood. Kung na-inspire ka sa kwento ngayon, huwag kalimutang mag-like, comment at subscribe para sa susunod na video. Kita-kits!